Mga Lods. Ah, dito tayo ulit. Ah, nakabackground tayo kay Bebo. Boss, saan ang biyahe natin ngayon po?
West Vigan.
West Vigan kami, sa West Vigan. Okay mga Lods, ah, dito pa lang kami, along M. De La Fuente. West Vigan, ah, hindi natin alam yun. Ito, ah, sundan lang natin si Bebo. De La Fuente, daan pa rin namin mga Lods. Ayan. Up, stoplight. Okay, lumiko kami sa Jitwason, kanan. Kumanan kami sa Jitwason to, mga Lods. Ayan mga Lods, ah, along Jitwason tayo. Up, stoplight mga Lods. Nasa... Okay, wala namang bantay. Pasok. Jitwason pa rin tayo mga Lods, ah. Ah, mga Lods, ano nga pala ngayon? Ah, Sunday. Ah, wala ganong sasakyan pa ngayon, no, sa oras na to mga Lods. Ayan, mga Lods, police station, dumaan tayo. Ayan, police station. Okay, Purinto four yun mga Lods. Ito mga Lods, oh. Skyway itong ginagawa dito mga Lods. Jitwason pa rin tayo mga Lods. K F C baka naman. Ayan mga Lods, K F C na daanan natin. Lumigo tayo ng Domingo Santiago. Ayan mga Lods, nadaanan natin sa kanto ang Mang Inasal. Baka naman. Okay, may baliw dun, oh. Ayun mga Lods, ha, puta, live, ha. Ayan mga Lods, babalikan natin mamaya yung mga Lods. May pasahero lang tayo mga Lods, ha. Andito tayo sa Domingo Santiago. Ito mga Lods, sa kabilaan ng parking dito mga Lods. Kaya kailangan konting ingat tayo sa pagmamaneho. Ayan. Ah, ano rin ito mga Lods, ah, two-way din to, two-way. Kabilaan din yung ano. Kala medyo kabilaan may parking din eh. Okay mga Lods, ito oh. Domingo Santiago mga Lods, yung court nila, ayan. Malaki rin to ano, yung court ng Domingo Santiago. Oh, pinang-stop kami mga Lods, ha, saglit lang ha. Merong truck na, may malaking truck sa harapan natin. Ayan mga Lods, oh. So, ito ang Domingo Santiago mga Lods sa court. Ayan, malaki yan mga Lods. Nagpaliga rin dyan. Diyan ginaganap ang mga paliga mga Lods kay J T V. Ayan mga Lods, oh. J T V. Okay mga Lods, tuloy tayo. Ah, Domingo Santiago pa rin.
Nasa Domingo Santiago pa rin tayo mga lods ha. Ayan mga lods, medyo pataas yung daan dito, pataas, ayan. Siyempre mga lods, ah, si Bebo pa rin ang kasama natin, si Bebo Hanks.
L T O, sa mga gusto mag ano, lisensya.
Oh, yeah. Ah, ano L T O?
Ayan.
Ayun mga lods.
L T O po.
Saan?
Ayan, L T O.
Ah, dito mga lods, sa, sa L T O, ano, ano ng lisensya, renewal sa L T O mga lods, andun ha. Doon na pala, may L T O na pala doon. Mga lods, nasa kakaba pa rin tayo ng Domingo Santiago. Ayan. O, nasa kanto tayo. Kumanan tayo mga lods. Kanan, anong lugar to bo?
Saan kayo dito, sir?
Okay, kumanan tayo mga lods ha. Op, kumaliwa naman tayo mga lods. Wala akong makita nga ano, signage yung street eh. Pero dito lang daw si ma'am, okay. Nakita na namin si ma'am. Oh. Ma'am, kaway muna tayo. <laughs> Okay, nandito na kami mga lods ha. Ah, thank you for watching. Bye.
Vlog.